Okay mga team, another service na naman tayo. Nagmotor na lang tayo kasi malapit lang naman dito sa shop. Meron tayong Nissan Sylphy. Ayan. Tignan natin kung ano nangyari dito sa Nissan Sylphy. Ayan, may umusok daw sa unahan. Umusok daw dun sa bandang hood. Ngayon titignan natin. Scan muna natin. Scan muna natin. Umusok daw sa harapan. Ayan ang titignan natin. Hintayin natin. Tignan natin dito. Tignan, malalaman natin kung gumagana yung low speed and high speed nito. Ano po natin test eh? Check natin. Okay na ito. Umusok daw sabi daw ni sir. Umusik. Umusok. Malaman natin kung ano nangyari.
May compressor. Compressor ba yan?
Umusok daw. Ayaw.
Yung sa akin motor. Walang aircon, may ano.
Umusok. Possible nga pwedeng overheat. Pwede rin sa aircon. Nasira na rin. Ayan po. Ito. Meron siya dito ang ABS. Front rear. Ito. Front right pala, sorry. Front right. Yan dito. Tapos ito okay lang to kasi sunload. May cover sa taas to. Check natin ECM. Check natin. Equation test. Ignition. Dito tayo. Huwag dito. Sa pabalik. Tignan muna natin guys kung gumagana yung low speed and high speed. Actuation test. Cooling fan.
Ay, mali. Cooling fan. Ito. Tapos no monitoring data. Ayan o, tayo, mga team. Tignan natin, pag pinindot natin yung high, dapat mag-high. Pag pinindot natin yung low, dapat maglo-low. Buksan muna natin yung bintana. Napakainit pa mga ka-team. Labas tayo para makita nyo rin. Ayan, tignan natin dito. Ayan. Ayan. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Ayan, pan. I-low muna natin. Pindutin natin yung low. Ayan. Rinig nyo naman guys, umiikot. Ayan. Umiikot. Ayan po yung low. Ito po yung high. Tignan natin high. Ayan. Ibig sabihin mga ka-team, okay to. Hindi siya nag-overheat. Anong nangyari dito, possible yung aircon niya. Testing natin yung aircon. Start tayo. Wala siyang overheat mga ka-team. Yung lumabas yung freon mismo sa aircon. Start natin. Tapos, aircon tayo. Auto na natin. Gumana yung compressor? Ha? Hindi no? Ayan, walang lamig mga ka-team. Blow as in blower na lang siya mga ka-team. Blower lang. Huh? Blower lang siya. Walang kalamig-lamig. Ibig sabihin, yung umusok na nakita nila mga ka-team, ayun yung compressor. Oh, nakalakas na yun eh. Pakita ko sa inyo yung ano. Pakita ko sa inyo yung compressor. Yung magnetic niya hindi gumagana. Wala eh. Blower lang. Tawagan natin yung may-ari nito. Nasa ibang bansa yung may-ari nito eh. Tinawag lang sa atin. Ayun oh. Yung pinakadulo ng, ayun, pinakadulo nun. Ayun. Ayaw umikot. Saka ano, mapanghi yung amoy niya. Mapanghi yung amoy niya. Medyo amoy freon pa. Okay mga ka-team, na-diagnose na natin to. Ang problema nito sa aircon mga ka-team, tatawagan ko yung may-ari kasi nasa ibang bansa yung may-ari nito. Ayan, pinuntahan lang natin. Bali wala naman siyang problema sa engine. Okay naman, gumagana naman lahat. Babalik na natin to. Basta tawagan natin kung anong plano niya sir dito. Importante naman ay na-diagnose natin kasi umuusok nga daw eh. Kaya hindi na nila ginamit. Okay na rin yung ganun. Baka mamaya kasi umusok dahil sa overheat. Pero tignan niyo naman yung temperature niya no. Napakababa.
Oh, walang kalamig-lamig oh. Parang electric fan lang. Okay mga ka-team, maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Ang kasama naman natin dito si Albert. Ayan. Nakamotor lang kami. Nagmotor lang kami kasi malapit lang naman to. Tatawagan ko muna yung may-ari. At least masabi natin kung ano naging problema ng unit niya. Okay mga ka-team, maraming maraming salamat. Team Danho Auto Repair Shop, handa magbigay ng daily tips. Paalam, goodbye.